Kung isa ka sa naghahanap ng masarap, mura na at madaling gawin na snacks, lalo na sa panahon natin ngayon na nagtatag-ulan na mga bes, dahil nga tayo for cravings na naman, tara samahan niyo ako! Dito nga po ay gagawa tayo ng dough. Kung mapapansin nyo, hindi ko na nga po pinakita ang procedure na paggawa ng dough dahil meron na nga po akong previous video nito. At paggawa ko nga po ng dough, hinati-hati ko lang dahil nga po ito ay lalagyan ko ng mga food color. Sa paggawa nga po ng ating dough, paghaluin nyo lang po ang glutinous rice flour at flour. Tatlong kulay nga po ang ginawa ko mga bes, isang ube, kulay yellow at kulay orange. Pagkatapos nga po ay magmomold na tayo dito mga bes. Sa ipapalaman naman po sa loob ng balls mga bes, depende po sa kung ano ang gusto nyo. Pwede pong pinipig dito, etc. mga bes. Kayo po ang bahala dahil kayo naman po ang kakain. Kukuha lang po kayo ng gusto nyong laki na dough at lalagyan nyo nga po ng palaman. Pagkatapos ay bibilugin nyo lang po at ipapagulong nyo lang po sa harina para nga po hindi siya magdikit-dikit. At paulit-ulit lang po na ganito ang gagawin natin hanggang sa matapos. Ito na nga po yung tatlong kulay na natapos ko at nabuo kong balls. Meron nga po tayo ditong ube, kulay orange at kulay yellow. Sa pagpiprito naman po nitong ating balls, kailangan po ay lubog ito sa mantika. Hintayin lamang po natin siya mag-brown or parang maging matigas na po ang itsura niya. At ganito na nga po ang kanyang itsura. Pagkatapos ay sinunod ko po ang iba pang kulay, ube at ang orange. Ganito na nga po ang ating finished product. Thanks for watching. Bye-bye!